Iginiit ni Senate President Migz Zubiri na mahalaga ang papel ng alyansa sa iba't ibang bansa para tugunan ang sigalot sa West Philippine Sea. Sinabi rin ng isang eksperto na walang nilabag na international law ang U.S. Navy na nag-obserba sa resupply mission sa Ayungin Shoal. Nasa sentro ng balita si Daniel Manalastas.
Sa gitna ng mga nangyayaring sigalot sa West Philippine Sea, nagkakaisa naman ang mga senador na dapat madagdagan ng pondo para sa Philippine Coast Guard na madalas ay nalalagay ang buhay sa alanganin dahil sa pambubuli ng mga dayuhan. Pero naniniwala si Senate President Migz Zubiri sa kahalagahan ng alyansa sa gitna ng mga sigalot.
Kasi po nararamdaman natin. Gusto namin sa pananaw ko, kung magkaroon po ng conventional warfare, matagal na pong 3 araw ang mga maiwan sa ating mga conventional equipment and forces. Hindi po natin kayang gawin ito na mag-isa. Kailangan natin ang tulong ng ating mga kaalyado, whether we like it or not.
Ayon kay Zubiri, nasa bilyong piso ang target nilang itaas sa Armed Forces para pambili ng mga bagong gamit. At daragdagan din ang intelligence funds ng Coast Guard at pambili ng mga bagong barko na magagamit sa pagpapatrolya sa West Philippine Sea.
I think the one most active and nagbubuwis buhay para sa atin po, Madam Chair, is no other than our Philippine Coast Guard. That's why now is the time, Admiral Abu, to ask us for your wish list, because we have committed, all of us are united in committing our support to the Armed Forces and the Coast Guard.
Bukod sa Philippine Coast Guard, nais ding tugunan ng mga senador ang problema sa Pag-asa Island. Kaya nais nilang mapunan din ang pangangailangan ng mga taga rito. Ayon sa isang eksperto, wala namang iligal na ginawa ang U.S. Navy sa nangyari noong resupply mission sa Ayungin Shoal, bagay na natalakay sa pagdinig sa Senado kahapon.
Kahit ba may operation o wala, meron po siyang freedom of navigation and overflight doon. Wala pong nava-violate na international law.
Tanong naman ni Senator Bato de la Rosa kung anong gagawin at gaano kahanda ang Coast Guard sakaling humantong sa armed attack ang pangyayari.
We will be ready when the time comes. And in fact, we are preparing the necessary contingency plans, Your Honor.
Thank you. At when the time comes, tawagan niyo kami ni Senator Robinhood Padilla, Senator Tolentino, Senator Jinggoy, Senator Risa. We will go with you. Dala kami ng armas. Lalaban kami doon, samahan namin kayo. Pag dumating yung panahon na yan.
Sinusulong naman ni Senator Sherwin Gatchalian ang panukalang batas na naglalayong mas maging malinaw ang definisyon sa maritime zone ng bansa. Nakikita ng senador ang pangangailangan na i-harmonize ang mga batas sa Pilipinas at ang UNCLOS sa usapin ng teritoryo. Nakatakda na rin talakayin sa Senado ang ilang panukalang batas tulad ng Maritime Zone Bill at ang Archipelagic Sea Lanes Bill. Daniel Manalastas para sa Bayan.